Wait, we'll wait.
Ah, you can make it. I love you. That's from Claire.
Ayun guys, um, good afternoon. Uh, May eighth, twenty twenty-one here sa Chicago, Illinois. Uh, welcome to another vlog, AndreaJej T V. So, um, ngayon, uh, special day, um, forty days ni Papa sa U S. Tapos, um, dito sa U S, pero sa Philippines kanina yon. So, papunta kami ngayon, uh, sa Lights Festival to honor si Mama tsaka si Papa. And tomorrow din kasi is Mother's Day. So, you wanna offer, um, maraming lights for them. Um, yun. Uh, namimiss na talaga namin sila. So, samahan nyo kami. Marami kami munang pupuntahan. May pipick upin lang ako sa Walgreens. Um, mga photos. Tapos pupunta rin kami sa Target, um, to pick up some stuffs there na binili namin. So, yun. Um, join us! Um, ayan si Claire. Yan si Jej.
Hello guys. Si ano, Klein.
Show Claire.
Oh. Sleepyhead, as always, and also he is fat.
So ayan guys, uh, papunta na nga kami doon sa ano, sa Lights Festival.
Lights Festival.
Saan ba banda 'yon?
Um, sa Twin sa Twin Lakes, uh, Wisconsin.
Hey, uh,
So, yun.
Alright. Twin Lakes, Wisconsin.
First time namin na mag-a-attend ng Lights Festival, and we heard a lot of um, good things about dun sa event.
hey guys!
So, we wanted to go talaga para din kila Mama at kay Papa na ma-offer namin yung, yung lights and makarating, makabigay ng message sa kanila closer to them.
Did you guys forget the pens?
So, yun.
Alright, o, sige, kita kita lang doon. Alright, bye-bye. Bye, Claire.
Bye!
Ayun guys, um, update lang, nakuha ko na yung sa photo sa Walgreens, tapos nakuha na rin namin yung, um, kailangan namin kunin sa Target. So ngayon, on the way na kami, um, papunta na pala kami dun sa area ng event, uh, sa Twin Lakes, Wisconsin. So, ayun guys, samahan nyo kami. Um, enjoy the view. Bye!
Claire, so how is it? What do you expect Light Festival.
I expect there to be lights.
Ha? <laughs> Ano daw? Light Festival yun, no? So you expect lights there?
Yes.
Yeah, because it's a lights festival, right?
Right.
Nice. Good answer, Claire. So ayun guys, update lang, no? Um, lapit na kami, nineteen miles na lang. So ano ba meron dun, Hal?
Actually, hindi ko din alam, pero sabi nga nila, <laughs> ano, kaya nga first time natin pupunta dito eh.
Nice.
So, it's a Lights Festival.
Tangled!
So, alam niyo yung mga lanterns na may uh, fire sa loob, tas lumilipad sila. So, yun yung pupuntahan namin. Then, gusto namin ma-experience yun. Yung dun sa lantern, pwede kang mag...
This reminds me of Rapunzel.
Yes, pwede kang magsulat doon para sa loved one mo. Yun, and gagawin namin to para kay kay Papa Romy tsaka kay Mama Celine. So, gusto namin pa mag-message sa kanila. Gamit doon yung, gamit yung lantern na yun. So, yun. Excited na kami!
Oh no, she's getting emotional.
<laughs>
Yeah, so excited na kami. Um, lapit na. So marami ding activities doon like mga um, banda, diba? Tama ba?
I just wanna...
Maraming mga local artists
May mga local, may mga local artists na nandun.
Hello, is it
perform.
And parang fair siya.
that windy? Oh!
Um, uh, uh, festival.
Festival talaga.
So ayun, uh, kita-kita lang namin, uh, kita-kita lang tayo and pakita namin sa inyo yung lugar.
You guys are so...
Alright, bye-bye.
Bye!
Oh.
So ayan po, uh, medyo na traffic lang kami. Dahil ayan, may nagkabanggaan dyan kanina. So, yeah. Aha, inayos na ng mga police. So magre-reroute kami. Ayan. Reroute tayo. So, pag ang traffic dito sa Amerika, ganyan, ibig sabihin may mga banggaan. So, ayan, haba ng pila nila dito. And for sure dun din. Yan, so, ah, uh, kita-kits lang dun.
Yun lang yung only way.
So ayun guys, no? Dito na tayo. Kung makikita niyo yung pila, oh. Ewan ko kung makita sa camera eh. Pero ayan, haba ng pila sa parking. So maraming tao ang pupunta ngayon. And um, makikisindi ng lights. Lantern.
Yeah, lantern.
Tama ba?
Tama.
Lantern. So Ni, are you excited?
Yeah, but I'm also very tired, and this is not what I think it will look like, and I don't even see any lights, so...
<laughs> Later, paggabi. Yan, kung makikita nyo guys, oh.
Long line talaga.
Long line yung parking lot.
Pero yun, yung area na yun, nakikita niyo yun guys. May nakikita na akong lights dun eh. Dun banda yung, yung event.
Mm, hindi siya mazozoom eh, kaya <laughs> uh, ayan.
Yeah. Basta dun banda.
So, ayun guys, um, nasa parking lot na kami.
<laughs>
Ay, wala pa pala kami sa parking lot.
Papunta pa lang.
Pila pa lang ng parking lot. So, kita-kits doon. Alright, bye-bye. So, yung lighting talagang sa gabi pa, 'di ba? Yung lights event.
At around eight P M daw.
Oh, kasi ano eh, pa magsisindi ka, magsisindi kayo ng ilaw, then papaliparin niyo sa sky. So, mas ma-appreciate mo siya sa gabi. Ayun. Tamba.
Yeah. That, tama. So, yun, wait natin to yung, um, enjoy natin yung experience na to.
Ayan. Mm.
Um, hopefully, sa mga susunod na years, magawa pa rin namin to.
Mm. Yeah, oo nga. Alright. Sige, bye-bye. Yun guys, uh, nandito na nga tayo sa ano, sa nakapag-park na tayo.
Hi guys!
Medyo matagal-tagal yun ah.
Nakapark na kami.
So, ayan oh, makikita nyo. Eh, daming sasakyan. Kala mo ah, nasa ano lang tayo eh. Ayan. So, ayun, maglalakad na kami pag, papunta doon. Medyo mahaba yung pila.
Mahabang pila.
Kaya, umpisa na namin pumila. <laughs> Ah, sige, bye-bye. See ya.
Goodbye!
So, ayun guys, nandito na tayo ngayon. Ah, uh, lalakad na. Andun yung pila natin. Andun yung lights event. So, ito si Andrea, buhat niya si Klein Klein. <laughs> Nakatago.
Bye! <laughs>
Alright. And, ladala ko, wagon. Mga gamit namin. <laughs> And si Claire. So, mababa yung pila. Doon tayo pipila. Okay. Uh, kita-kita lang tayo sa loob mamaya. Alright. See ya. Bye-bye.
Punta tayo doon.
And gising na siya.
Maraming ano.
<laughs> Eh, gising ka na.
Ha? Ha? Ano yun? Pupunta tayo doon. Ha?
Vlogger ka din, Klein.
Magpapalipad tayo ng lantern. Ha? Ha? Gising na gising ka. <laughs>
Alright, ano masasabi mo, Hal?
Excited na ako. Oh, medyo malamig lang talaga kasi ano pa, spring pa.
Um, pero sa loob naman niya maraming tao kaya hindi na, ano yan.
Oo.
Hey,
Ayun.
There's a lot of kids. They have like a dancing later, dance, dance, dance floor for the kids later.
Uh-huh. Alright, you gonna dance, Klein? Bye-bye.
Bye!
he's a baby, not a
Bye.
Bye!
kid.
So ayan, nandito na tayo sa entrance guys. Medyo mahaba yung pila kanina. So ayan na yung entrance. Ayun. Hello.
Let me grab something for them and then I'll come right back.
Ayan, kinukuha niya na yung mga lantern and the band.
Oh, no, not yet. Um, kids, kids? I don't have it. Where do we get it? Um, ano,
Where is it clear?
this is the barcode, right? For the kids?
Uh, I'm I'm so <laughs> dirty.
Uh-huh.
So they were good, right? Oh, okay. All right.
Alright, thank you.
Thank you.
Thank you. What do you say?
Thank you.
<laughs> Ayan, we're going in. And we're here. Ito na. So ayun guys, uh, nakahanap na kami ng pwesto. Ayan si Claim.
Yeah, dito na kami, guys.
Ayan o, ang daming tao guys.
<laughs>
Oh. Meron dong stage sa pinakadulo. So parang may mga nagko-concert-concert din. Hi Claire, say hi to the vlog. Yeah. So ayan, parang picnic siya, outdoor. Medyo malamig lang. Pero ayan, mamaya um, sa taas mag uh, ano yan, uh, magpapalipad na ng mga lantern. So sa gabi, maganda dito sa area na to. Ayun, so yeah, tatry namin kayo ilibot-libot dito. Uh, gumawa ng montage. So ayan guys, uh, <clears throat> nag-aantay na lang kami ng light show. Say hi.
Hi!
<laughs> Ayan, naantay na lang namin yung light show dito.
Yes. O yun guys, sobrang ano, daming tao.
Pakita yung umbrella mo.
<laughs> Naglagay ako ng umbrella dito kasi <laughs> mahangin sobra.
May discuss mo. Oo.
So, ay, gusto ko sanang i- i-block yung hangin. <laughs> Kasi na, ayan, natutulog na siya.
What's this? Ito para kay Claire.
Ayan, nakita mo. Ayan.
Kay Kuya.
Yan na yung lantern mamaya. So, pwede kami magsulat dito sa lantern.
Ito para sa bata.
Yeah, meron si may glow bracelet.
Glow Kit. Ito ba lantern din ba to?
Hindi, bracelet yan. Yung parang ano, nilalagay.
Oh, suot niya to later.
Nag-glow. Mm-mm.
Oh, so ito yung lantern.
Yan.
Mm-hmm.
Mamaya. Tapos mayan, susulatan namin maya-maya ni Claire tsaka ni Judge yung ano, lantern. Para mamaya, papaliparin namin.
Mama at Papa. Happy Mother's Day.
Para kay Mama. Mama, Happy Mother's Day!
Mother's Day, ma.
Yun guys, um, nag-start na kaming mag, um, write ng letter.
Write bigger to wow, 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 wow.
Or si Claire nagdo-draw siya para kay Lolo tsaka kay Lola niya. Kami din ni Judge, mag-write na kami ng letter namin dito kay Mama tsaka kay Papa. So yun. Um, yun guys, start na kami. Malapit na magdilim. Bye!
Red ba to?
Yan. Nag-start na silang mag-write ng letter. Yan guys, nag-start na silang magsulat. Si Claire, ayun. Ang haba ng sulat niya kay Lolo, tsaka kay Wowo niya, tsaka kay Wowa niya. Time check guys, um, medyo padilim na. Ano oras na, Dad?
Ah, uh, seven twenty-three.
Oh, seven twenty-three. seven twenty-three na guys. So, as you can see, medyo padilim na.
Ay.
Yeah. So magical talaga ito experience. And si Claire. Hi, Claire! Yan. Medyo dito kami sa dulo para pag mag-exit, mabilis lang. Pero, ayun, sobrang ganda dito. Um, relaxing yung place. Although, alam mo, maraming tao. Pero, worth it yung experience.
Okay guys, ayan, um, papakita ko lang sa inyo, binuksan na nila yung mga tiki. Yan, nag, may mga fire na yung mga tiki. So, ito, look and see guys.
This is my vlog takeover. Uh, Daddy's gone. He, he, uh, he got on one of two, one of the lanterns and he flew off. So I am in charge of his channel now. Please subscribe. Uh, please like, uh, share. Uh, these are all TikTok things. Notification bell. Thank you, voice up on the sky. Hi. Welcome to another vlog with your amazing, the amazing Tiffany. So, there's just fumes of smoke in the air. I do not see any lanterns, which was a big shame. This turned out to be more of a concert than a festival. Oh my gosh, my mm, my cheeks are turning pink. Uh, what do I talk about? Uh, check out this cool glow-in-the-dark glasses.
Ayun guys, time check, um, around eight o'clock na. Um, talagang padilim na. Ayan.
Pansit.
Ayan, may baon kaming pansit. Nagluto ako. Ayan, kasi Claire.
Yeah.
And ayan si Klein. <laughs> Galaw ng galaw.
Yun na, nagtatayuan na.
Woo! Ayan. So guys, papakita namin sa inyo yung paligid. Medyo madilim na. Doon. Konti na lang. Um, sandali na lang.
Ayun na. Paano?
Magpapalipad na tayo.
Nasigawan yan. So ayan guys, malapit na. Siguro mga ten minutes na lang, no?
Oo. Nagde-demo na. Um, nag-wait na lang tayo ng signal from fire department kung pwede na magpalipad para for safety ng lahat.
Safe. Ah, ten minutes. Ready to go na yung light. Alright.
See you. Happy Mother's Day. Love you.
Love you. Happy Mother's Day, Ma.
Happy Mother's Day sa lahat ng mama, Mama Lulu, and sa mama ko, kay Lola.
Mama Celine in heaven.
Yeah.
Happy Mother's Day.
Kay Wawa, Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Love you, be.
Happy Mother's Day, Mom.
Thank you, Be.
Mm-hmm. Oh, si Clay. Alright, bye-bye. Guys, uh, lilight na namin yung lantern. Punta kami sa Tiki.
Ni, dito ka lang muna kay Klein, ah. Tapos I'll go with go you with you later.
Light mo na doon na yung Tiki.
Nawala yung ano eh. Really?
Oh. Ah. Go to the ground.
The other one.
Love you, pa, ma.
Yeah.
Oh, you wanna try?
You wanna hold it, Dad, with me?
Uh-huh.
You wanna hold it?
No, I'm good.
Wait, we'll wait.
Um, sige, okay na. This is for you, pa. Oh, oh, no. No. Bitawan mo na.
<laughs> I was scared. Oh, Shara.
Oh. Yeah, you can make it.
Yeah.
I love you, pa, ma. I love you. That's from Claire.
Bye, Mom Claire. We love you both. Wish you're happy. Love you.
Happy Mother's Day. Love you. Ah.
Uh, love you.
See that? How awesome is that? Love you, be. Kiss daddy.
Hal! Hal! Selfie tayo saglit.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Selfie tayo. So, ayun guys, ah, natapos na kami. What a wonderful ano event.
Yeah, so magical experience talaga siya.
Peaceful.
Sobrang saya tignan ng mga lights na nasa taas.
Yeah. Kaya nga, sobra. So, para kay Mama at Papa, Happy Mother's Day. I love you.
Mother's Day, Ma.
We love you.
We love you both.
Love you.
Hopefully, I know you got our message. Right, Claire?
Right.
Yeah.
Love you.
Stay with us all the time. You're always in our hearts, Mama and Papa. We love you.
Happy Mother's Day. Yeah.
Can we go now before I cry?
Alright, okay. Uh, uwi na kami.
Come on.
Bye.
Bye.
No.
<laughs>